Hello guys, ito yung ulam namin ngayon. Ah, bangus. Ito po i ihawin namin ngayong umaga. So ayan guys, share ko lang po sa inyo. Ayan. So, thank you guys sa inyong walang sawang pagsuporta. Guys, ito na yung laman ng ipapalaman ko sa loob ng uh, tiyan ng bangus na ihawin. Halo-halo po na lamas. May paminta, may bawang sibuyas, kamatis po. At saka merong konting uh, luya, konti lang. Ayan. At yung chili po meron. So, yan po yung ipapalaman ko sa isda na ihawin ko. Ayan guys, so share ko lang po sa inyo mga guys ang aking niluluto. So guys, lagyan ko po ng lagyan ko po ng konting oil po na niyog. Ayan po, konti lang po ang ilalagay ko para po may lasa. Ayan guys. Oil po yan ng niyog. Meron din pong uh, kalamansi yan na nakahalo. So guys, ito lang po guys at uh, ilalagay ko na po ito sa ilalim. Wala po akong kasama guys, kaya mahirap na po mag-video. Pero ayan, sinisikap ko po na makita nyo. So guys, ayan na po, ilalagay ko na. Ito po yung buto. Lagyan ko ito ng balot. Hindi ko pa alam kung ano yung pambalot ko. So ayan guys, so oil. Ada man puwelta. Okay. Kaya kung mati man ko di kilan marakib kamang lagi din niya. Bakab na. Mas patambas sa malo. Kasi niya ba? Ini pa na tawag tawag ko. Ano hindi ko malo. Abang kecil.
Mm. Ano? Nice. Ayan po guys. Nabalot po. Ito pang isa. Ayan guys. Ayan na po tayo. Guys, pasensya na kayo, medyo madilim itong aking kusina. Ayan guys. Ang ginawa ko pong pangtali ay dahon po ng hilaw na niyog. Ayan. Para po hindi madurog ang isda na iniihaw ko. Ito na po guys. Ayan. Tinatalian na, na po ang isda. At pagkatapos ay ihawin siya. Ayan. Gusto ko po ganito para po ako naglalaro. Yung ganito, ginagawa ko. Nagluluto. Para po talaga ako naglalaro. Ayan. Ayan po guys. Napakahigpit po ang aking pagtatali ng dahon ng niyog. Ayan. Ayan. So, ayan po. Tapos na. Natalian na. Ito na po sila, natalian na. Tutuhugin ko rin po kasi di ko po siya mahawakan. Kaya tuhugin ko na lang siya. Ayan. So, ito lang yung mahawakan. Kaya gawin ko ngayon guys, yung tuhugin. Sabi ko.
Ayan po guys, yung iihawin ko na bangus. Ayan sila. Thank you for watching guys. At salamat sa inyong uh, pagtangkilik sa aking mga video. At sa di pa po nagsusubscribe, subscribe niyo na ang aking YouTube channel, M Z B Channel twenty-eight fifty-six para palagi kayong updated sa aking mga i-upload na video. Bye-bye!
Yan po guys, nakikita nyo, iniihaw ko na po yung isda. Yan. So guys, mamaya ipakita ko ang finished product po ng aking inihaw na bangus o grill bangus. Hello. Kasi ako din po naghahawak ng video. Ayan guys. Ayan guys. Ayan po guys. Nilipat ko po sa lalagyan kasi po may uling na. Ayan.
Oh.
Po guys. Hmm? Hmm.
Kailangan mo naman eh.
So guys, yan lang po guys. Pinapakita ko lang kung paano itong itsura nung naluto kong inihaw na bangus. Thanks for watching. Ito na po guys, naluto na po yung isda. Ayan, meron pong salad dyan. At saka, sorry guys, nakalimutan kong videohan yung buong dalawang isda. Naputol ko na. Binigay ko sa mga anak, an-, anak ko dyan sa kabila, mga apo. Kasi wala silang ulam, kaya po naputol na po yung isda. Thanks for watching.